So, ayan. Nandito na kami after 1 hour. So, magbabayad na kami ng entrance fee namin. Nasa 19 point something din yung bayad after tax per head. So, meron din silang mini farm dito kung saan pwedeng bumili ng kanilang products, harvested products. So, medyo pricey din yata konti kasi fresh. So, may mga fruits, may mga vegetables sila dito. So, mga gulay, ganun, mga beans, Brussels sprouts, mga carrots, sili, mga mais, apple, ganun. Mga sweet potato, meron din. Granola. Meron silang mga products naman dito. May mga kape din, kaso lang mahal daw sabi ng mga kasama ko. <laughs> Char. So, yan yung kabuuan ng entrance. Yan yung maliit na maze din nila. Yan, may strawberry farm din sila. May mga iba't ibang pananim din sila. Pero yung dinadayo talaga dito is yung pumpkin farm nila. Tsaka yung corn maze. May mga animals din dito na mga baboy, kambing, ganun.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up!
Small maze of Meron din silang strawberry dito. So, yan. May strawberry. So, yan yung malawak na pumpkin farm nila dito. So, each person pwedeng mag-uwi ng isang pumpkin, malaki man or maliit, free po. <laughs> Kasama sa babayaran mo yun. Ayan. Ang gandang tignan, lalo na yung pagka-orange niya, tapos ang dami. Ganun. So, yung mga kasama ko. So, ang kagandahan talaga dito is meron kang sasakyan. Yung sasakyan hindi talaga luho. Kailangan mo talaga yun kasi kung wala kang sasakyan, ang hirap mag-commute. Tsaka ang kagandahan kapag may sasakyan ka dito, kapag gusto mong mamasyal, hindi mo na kailangan mag-commute. Hindi mo na problema kung malayo kasi malalayo talaga yung pasyalan, yung walang bus na papasok, ganun. So, yun ang kagandahan kapag meron kang sasakyan. Kaya kapag pumunta ka dito, kailangan mo talagang mag-invest or mag-save para sa sasakyan, para sa bahay, ganun. Yun. Oh, yan ang video for today, activities dito sa may Cooper's Farm. So, yan. Ito yung pumpkin farm nila. Ang dami. Tapos yun, yung maisan. Yung inikot namin kanina. Yung corn maze nila. Which is may mga questions, ganun. Tapos sasagutan mo. Tapos may mga instruction, ifa-follow mo yung direction, ganun. So far, ganyan naman. Kanina, ginaw na ginaw. Ngayon, naiinitan na. Ayan.
Which is, nakaka-excite yung mga kasama ko, nandun sila. Sasakay daw sila ng tractor. Ako hindi na. Diyos ko, lapit-lapit na dyan. Oh. Pero gusto nilang ma-experience. Pero ako ayoko nang sumakay ng tractor. Together with the pumpkin. Hindi din ako kumuha ng pumpkin. Pero parang gusto kong kumuha ng maliit lang. Display lang ba? Variety din. Meron yung mga dilaw. Yung orange. Ay, yung puti. Meron ding green. Ayan. Orange, white, green. Ito yata yung nauulam. Yan na lang yata yung kunin ko. Para ulamin <laughs> ko. No? Ano na lang yata? <laughs> Nauulam ba yan? Ha? Nauulam ba yan ganyan na pumpkin? Ito. Yan. <laughs> Yung mga kasama ko kanina, tinatanong nila kung nauulam ba tong mga to. Ayan. Ayan. Yung pumpkin ko, ito lang, puti. <laughs> Naglalakad na lang ako, magta-tractor pa. Wag na. Diyan lang naman, oh. Doon lang naman, oh. Diba? See you again next time.